Magbubukas tayo ng alkansya kasi wala tayong pera. Anong ginagawa sa alkansya pag wala ng pera? Kinakatay. <laughs> Nakakaawa naman tong alkansya ko. Uy, mahirap siya buksan. Nasaan kaya matanda umalis?
Hindi ko alam. Magkano ang laman? Ang dami! Sana aabot ng 50. Umabot ng 50 ba?
Hindi. Walang pera. Ay, wag ka. Secret yun.
Baka meron pa. Eh, halugugin mo pa. Baka meron pa.
Hmm?
Halugugin mo pa para baka meron pa.
Ay! Ba't ang aga niya? Sa kaya ano? Ba't ka na so?
Magpapadala siya. Sana, sana, sana may matira.
Tignan mo to. Nagbiyak na naman ng ba...
Kinatay na niya. Saan ka galing?
Kinain. Nagyosi ka.
Sabi ba ko, Mim, I'm home.
Nagyosi lang.
32 lang. 32.5.
At least may 32 ka. Kami wala na. <laughs>
Bye-bye.
Tignan.